Beshi, dahil sa pagiging busy natin, busy ko pala, hindi natin, kasi ako lang, hindi kayo kasama. So ito, may pakita ko sa inyo. Yung damit ng alaga ko, may sticker ito, guys. May sticker siya. Kay naglaba ko, tapos wala ko makuha. So amo ining natabo sa iya nga bayo. O, di ba? So, napaisip ako, ano kaya pwede nga himuon sa bayo nga ini sang akon alaga? Kay kung kuha ko ang sticker, o, di ba? Kuha ko siyang sticker. Wala. Ano na siya? Kay rubber. So, nag-search ako sa Google. Sabi, vinegar. Try ko nga ang vinegar kung pwede. So, ito guys, ang vinegar, ah. Super dami ng vinegar ko, di ba? So, hindi ko lang ipakita sa inyo kung anong brand. Lavender daw yan. <laughs> So, i-try ko yung tricks na vinegar. Ayan. Oh, sana matanggal, di ba? So, kusutin lang natin. So, kusutin. Tanggal kaya? <gasps> Tanggal nga, guys. Tanggal. Di ba? Ang galing talaga ng vinegar. Ever. Guys, ayan na. Nakita nyo. Tanggal siya. Tanggal. Kaya guys, mga beshi, mga kumare, ayan. Pag may mga ganyan rubber, lagyan nyo siya ng langgaw. O, see? Nakuha. Wala na ang sticker. So, approve na ang vinegar. Grabe ang bulig sang vinegar, di ba? Easy life. So, try nyo na kung may mga na-stick dira nga mga glue, ay, mga glue, nga mga rubber or chewing gum sa mga bayo, i-try nyo ang vinegar. Grabe. Amazing. So, amo lang na, guys. Thank you sa mga pag-like, pag-love heart, kag pag-share sa akon video. See you again sa aking mga next tricks vlogs. It's yours truly, Melma. Sa mga hindi pa naka-follow, pa-follow, guys. Thanks for watching. God bless everyone. Be happy, be humble, and be kind. God bless!